Paano ba natin tanggalin itong mga nagpa-pop up sa ating mga cellphone sa harapan? Itong mga to. Hindi lang ito, mas marami pa ito. Paano nga ba tanggalin ito? Yung mga hindi natin kailangan. Minsan may mga calling pa nakalagay dito pero hindi naman nagre-ring yung cellphone natin. Minsan nananalo ka daw ng gift na hindi ka naman sumasali sa mga paraffles o games. Kaya paano nga ba tanggalin ito? Ituturo ko sa inyo para paano mawala itong mga nagpa-pop up sa ating mga cellphone na hindi nyo naman kailangan. Magiging istorbo lang para sa inyo. Pag ganyan nyo pa lang, napakarami. Ba ganyan, tapos ginanyan mo, sobrang dami. May mga ads pa, napakaraming ads. Alam nyo ba yung iba dyan, may mga dalang virus yan. Kung saan saan nanggagaling. Kaya tanggalin po natin yung mga hindi nyo po kailangan na nagpa-pop up dyan o nag-notify po sa inyo. Ituro ko po sa inyo kung paano mawala ang mga ito o mawala yung mga hindi nyo po kailangan ng mga notification. Tara po, turo ko po sa inyo. Una, punta po tayo sa settings. Ayan. Tapos, hanapin natin dito yung apps. Ito. Yung ibang mga model ng cellphone o ibang brand ng cellphone na hindi apps ang nakalagay, hanapin nyo lang po itong mga to, itong lahat na to, hanapin nyo lang po. Kasi hindi po parehas-parehas eh. Yung ibang mga model ng cellphone o brand ng cellphone, hindi po ata apps ang nakalagay. Pero hanapin nyo na itong mga application na to, ito lahat. Dito po natin matatanggal ang mga nagno-notify sa atin kung anong apps ang nag-notify sa atin. Halimbawa po ito po ituro ko sa inyo. Halimbawa po itong ano, hanapin natin yung Chrome. Kasi kalimitan yung Chrome, napakarami po yan. Pag ginamit yung Chrome o kaya magda-download kayo dyan o ano gagawin nyo sa Chrome, pag na-on yung notification dyan, ang dami pong lumalabas o nagpa-pop up doon sa screen nyo. May ads, may calling, may nanalo ka ng gift na hindi ka naman sumasali sa games. Yun, tatanggalin po natin para matigil yon. Brand ng cellphone. Ito, Chrome. Pindutin nyo lang yung Chrome. Sample lang to ha. Pindutin nyo to yung taas na notifications. Ayan, sa akin naka-off na kaya wala na nagpa-pop up na notification galing sa Chrome. Halimbawa, nakaganyan yan sa inyo. Naka-blue. Yan, i-off nyo lang. Mawawala na po yung mga ads, yung mga calling na nagpa-pop up doon, yung mga gift na nanalo ka raw, tapos may tawag na kasunod. Mawawala po lahat yan. Kasi istorbo lang po yan sa atin, hindi naman po natin kailangan. Marami pong nagkakaproblema dahil dito. Hindi nila alam kung paano nila tanggalin. Ganun lang po, i-off nyo lang po yung notifications. Bas, balik po tayo. Ayan, naka-block na siya. Halimbawa naman, yung mga TikTok, kung hindi nyo kailangan. Ito TikTok. Kalimitan to pag naka-follow ka sa mga nagti-TikTok, nagno-notify din sa inyo to pag hindi niyo off tong notifications. Ayan, i-off nyo. Yan.
Hindi na kayo makatanggap ng notification ng TikTok. Pero kung kailangan nyo man, huwag nyo i-off. Yung mga hindi nyo lang kailangan, ang dapat nyo i-off. Yung hindi nyo lang kailangan, yun ang i-off nyo. Pero pag yung mga kailangan nyo na mga notification, huwag nyo pong tanggalin. So yun lang po. Mamimili lang po kayo dito kung ano ang i-off nyo notification, yung mga ayaw nyo. Kasi pag naka-on tong mga apps na nandito, magno-notify yan sa inyo, magbaha ng notification.